So, kanina po ay nireport natin yung pong ah, copyright registration nitong si Echo para sa E B Happy. Okay, naglabas na po ng statement yung pong Tape Incorporated tungkol dito ah, through their attorney, si Attorney Maggie, at ito po ay nilabas ng Board Productive. So, yan po yung kasagutan nitong si Echo tungkol sa issue na to. Nagbabardagulan po sila kanina. <laughs> Okay, pero basahin po natin yung nireport ni Board Productive na statement daw ni Attorney Maggie. Okay, sinabi ng abogado ng Tape na ang E B Happy segment ng Noontime Show ay iba sa copyright registration na E B Happy, Everybody Happy na naiparehistro kamakailan lang sa I P O. Okay? So, ito, nire-report po nila. Noong August twenty-six, pinost ni Echo na yung kanyang copyright registration para sa Everybody Happy. Makikita sa certificate na na- nairehistro ito noong August twenty-two at uh, inisyu ang certificate noong August twenty-three. O yun. So, uh, ang sinasabi ng uh, Tape na ang E B Happy na pag-aari ng Tape ay isa daw trademark at hindi copyright. Okay? So, basahin muna po natin tapos magre-react ako. As regards the name E B Happy, this is a trademark and not copyright. The E B Happy trademark of Tape is Eat Bulaga Happy, which is different from his Everybody Happy. Okay, dagdag pa ni Attorney Maggie, yun daw nirehistro ni Echo ay sa ilalim ng Class G. Okay, which is works of drawing, painting, architecture, sculpture, engraving, uh, lithography, and other works of art. So yung, yung artwork na yon ng Everybody Happy, yun lang daw yung narehistro nitong si uh, Echo na iba doon sa E B Happy nila na Eat Bulaga Happy. So, um, hindi daw kasama sa copyright ni Calingal ang dramatic or dramatico-musical compositions, choreographic works, or entertainment in dumb shows under Class E at audio-visual works and cinema- cinematographic works or works produced by a process analogous to cinematography na under naman sa Class L. So, sabi nila, iba daw yung uh, Class E at Class L doon sa nirehistro nitong si Echo, which is uh, painting lang o artwork lang, drawing lang, okay? So, hindi niya magagamit yata daw yon para pigilan itong Tape sa pagpapalabas ng kanilang E B Happy. O, dagdag pa ni Attorney Maggie na ang Tape is in actual use of the trademark E B Happy sa segment ng Eat Bulaga. Samantalang walang actual use si Mister Calingal sa kahit anong class. Okay? Uh, Yun, yun nga, he registered the copyright for Class G for his graphic design. So no conflict with Tape's audiovisual recording. So yun. As, ah, eto naman, pagdating naman doon sa sinasabi ni Echo na idea daw niya itong uh, E B Happy, as regards to his claim that the segment E B Happy is his idea or concept, assuming without ad- admitting that this is true, uh, R A eighty-two ninety-three of the I P O Code vividly provides that ideas and concepts are not protected by copyright. So, ayun. Um, dagdag pa doon, um, dagdag pa rito, uh, makikita, pag naki-, pinuntahan daw sa website, yun daw E B Happy, uh, yung as of July twenty-four, nag-, nag-submit din itong si Echo ng uh, trademark application for E B Happy, Everybody Happy, uh, ay pending pa rin sa I P O Philippines. Okay? So, tinitignan pa rin doon. Uh, sabi ni, dito na, sinabi ni Attorney Maggie na tututulan nila ang trademark application ni Karinga, Kalingal, ni Echo, uh, para sa E B Happy. We will file opposition to his trademark application for E B Happy if it will reach publication, since this trademark is confusingly similar to the one being used by Tape in its segment for its noontime show. Ano ibig sabihin nun? O kasi ganito yung proseso dyan. Nag-file si Echo ng trademark. So, re-reviewin niya ng I P O. Pagtingin ng I P O, mukhang pwede naman to. Walang katulad doon sa mga nakarehistro sa atin. Um, i-, ilalabas nila for publication. Pag nilabas for publication, doon pwedeng tumutol yung mga ibang kumpanya. Sabi, ay hindi, kamukha niya nung sa amin. Uh, tututulan namin yan. O tapos tsaka didinggin ng I P O bago ma-approve yung pong isang trademark application. Yun. So, tinanong kung nakausap na ba ng Tape si Echo. Hindi pa rin po sila nakikipag-usap, but I'm still hoping na we can get to talk about this matter. Wala pong gusot na hindi naaayos sa magandang usapan. So at least, open naman silang mag-usap nitong si Echo. So, ayun, yun po ang pinaka-statement dito. Ito lang, pag-usapan po natin. Um, so sa copyright, at least, at least doon sa copyright, sa artwork, magagamit ni Echo yung kanyang E B Happy. Siguro, siguro pwede niyang gamitin sa kanyang mga, uh, comedy career, sa kanyang mga, mga gagawing mga shows, or sa, uh, ewan ko kung sa t-shirt, kung pwede din ba niyang gamitin yon or gano'n. Pero, uh, so pwede niyang gamitin sa gano'n, okay? Sa, sa, sa kanyang, uh, ginagawang mga shows, okay? So hindi ko na alam kung t-shirt kasi may merchandise pala yung sa tape. Pero anyway, pagdating po sa trademark, okay? So sinabihan na ni uh, Attorney Maggie na kung sakaling makalusot yung, yung initial na application mo ay tututulan namin, di ba? At kung uh, pagpipilitan pa rin siguro, eh baka magkaharap sila dito sa I P O. Para sa akin lang, ang problema ni Echo dito, siya po ay isang simpleng mamamayan lamang, simpleng komedyante, uh, simpleng stand-up comedian na makakaharap po ng isang malaking korporasyon na tulad po ng TAPE, diba? Uh, yung T V J tsaka yung TAPE, o pareho silang korporasyon, parehong mabibigat yan, parehong may pera yan. So pag magbangga, diba, may, uh, maganda yung laban. Pero si Echo ay simpleng tao lang, diba? Ano ang laban niya <laughs> kapag siya ay uh, uh, kumbaga uh, kinaharap na, diba? Kinaharap na nitong malaking korporasyon na TAPE. So baka mahirapan si Echo. So ganun sa akin lang, tingnan natin kung saan pupunta ito. Tingnan natin kung ano yung magiging desisyon ng I P O pagdating po sa trademark. Um, sa akin, susuriin naman nila yung mga ano eh, susuriin naman nila yung mga ebidensya dyan. So, uh, pag-aaralan naman po nila, depende sa rules po nila. And uh, sila po ang mas makakapagsabi kung sino ba ang mas may karapatan na gumamit po sa E B Happy. Okay? So, yun lang po, yun lang sa akin. Itong copyright ni Echo, at least meron siyang hawak kahit papano, kasi yun nga, it may not be enough para po pigilan yung pong sa TAPE. I'm not sure if kung gusto ba niyang idemanda o kasuhan, pero yun nga, pag, pag magdesisyon siyang ganun, ang problema po niyan, mahal magdemanda. Diba? Lugi na naman yung simpleng Juan de la Cruz, diba? Laban sa mga malalaking korporasyon na maraming pera. So, tingnan po natin. Uh, maganda siguro makipag-usap o magkaroon ng maayos na ano, ma- maayos na usapan tungkol diyan kung paano mariresolba yung problema na yan o kung kailangan compensation man ba o ano man. So sa akin, yun, nakausap ko si Echo, eh, he is very ano eh, talagang firm siya sa kanyang paniniwala na uh, ang E B Happy ay akin, ako ang nakaisip niyan, hindi kayo sumunod sa usapan natin. So dapat hindi nyo ginagamit yung E B Happy. Pero pagdating sa batas, eh, talagang medyo lugi itong itong simpleng mamamayan, itong simpleng <laughs> simpleng artist natin, simpleng mamamayan natin na si Echo. So tingnan po natin, okay? So try natin siyang kausapin ulit kung ano po yung magiging plano niya. So in-air lang din po natin yung sa nung tape para at least may idea po tayo kung ano po yung nangyayari, okay? So thank you very much po. See you po sa next video po natin mamaya. May pupuntahan akong probinsya. Medyo iba naman yung balita natin mamaya. Abangan nyo po, medyo mag, uh, mag out of town tayo mamaya, okay? So abangan nyo po yan. See you po sa next video po natin. Bye-bye.